Inispeksyon ng mga otoridad ng mga taxing bumibiyahe sa Ninoy Aquino International Airport kasunod ng dumaraming reklamo kaugnay sa sobrang singil umano ng mga taxi driver. Pinuntirya ang mga aparatong tinatawag na batingting na ginagamit para bumilis daw ang patak ng metro ng mga taxi. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Unang ininspeksyon ang mga dilaw na taxi sa NAIA Terminal two. Isa-isang pinapara at masusing tiningnan ng mga taga-L T F R B ang mga sasakyan mula sa metro, kambyo hanggang flooring. Dito raw kasi ikinakabit ang mga wire para magkaroon ng batingting ang pampabilis sa patak ng metro ng taxi. Walang natsyempohan dito na may batingting pero merong ilan nakatatanggal lang daw.
Tetepan nila yung itim. Kasi yan, tumu- nag, bumibilis yan. Nag-iiba agad yan nang hindi mo nararamdaman pumapatak dito. Hindi mo nakikita kaya, may, may tip po, malagkit pa oh.
Huli ang may mga depektibong metro.
Pagka ayaw mag-issue ng resibo yung inyong, uh, yung inyong uh, metro, mangungontrata na kayo.
Ilang kolorum na van o walang prangkisa ang nahuli.
Ah,
Paano nyo malalaman, sir, kung kolorum?
ah, hindi rin siya lalabas dyan.
So walang record at all.
No record on file din siya.
Sunod namang pinunteriya ang mga bumabiyahe sa NAIA three. Ang taksing ito, nahulihan ng wire na nakakabit pa sa flooring pero wala nang nakitang gadget na ikinakabit para mapabilis ang metro.
Yung button, kung saan man nakakabit. Tapos ito, dito nandito. Diretso yan, papasok doon kanina.
So anong ginagawa?
So hinatak na lang nila yung button kung saan pa man. Hindi ko na alam kung saan.
Agad na inimpaw ng Airport Police at ng L T F R B ang taxi. Aminadong A P D na matagal lang nangyayari ito pero hindi lang daw masyadong nabibigyan ng importansya.
Mga galing lang sa Terminal one, papunta lang ng Terminal two, pag minsan sinisingil lang ng one hundred dollars. So, miski isang foreigner ka, ma- malalaman mo rin na sobra na mga taas nito. Masamang ehemplo ito, especially sa ating tourism.
Bagamat abala, mainam na rin daw ito ayon sa mga taxi driver at mga pasahero.
As, tama lang po ma'am para ano po, maiwasan po yung reklamo ng mga pasahero.
Pag nagdaya ka, babalik sa'yo yan.
Pero paano nga ba malalaman kung may batingting ang metro ng taxi na ating sinasakyan? Una, kapag regular ka namang nagtataxi sa particular na ruta, magtaka na kung biglang tumaas ang singil kumpara sa nakagawiang bayad.
Sa mga kambyo niya, once na merong pinipitik-pitik doon, tataas na naman yung metro nun.
So, mainam din daw na tandaan, kapag airport taxi, seventy pesos ang flag down rate, four pesos naman ang kada three hundred meters. Sa puting taxi naman, forty pesos ang flag down rate at three pesos and fifty centavos ang kada three hundred meters. Kailangan din daw obserbahang maigi dahil kung masyadong malakas ang volume ng radyo dahil posibleng may batingting daw ang metro. At ngayon, maging ang wiper nagagamit na rin sa batingting.
May wiring yung papasok sa loob. Merong push button na maliit doon na pipindutin nila yan kada umaandar sila. Uh, pag andar nila, pumapatak doon ng metro.
Marisol Abdurahman, G M A News.